Aries, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang "I love you"? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 8 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 17, number 5, number 33, number 31, at number 40, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 7. Taurus, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang "I love you"? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 11 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 16, number 21, number 39, number 5, at number 42, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 6, number 2 at number 1. Gemini, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang
Katagang I love you. Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 14 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 31, number 27, number 49, number 36, number 2, at number 23, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.
Cancer, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 13, number 34, number 21, number 25, number 2, at number 17, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 3, number 5 at number 6. Leo, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa 2-digit number games ay number 2 at number 12, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 35, number 3, number 10, number 42, at number 29, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 2. Virgo, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa 2-digit number games ay number 11 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 13, number 40, number 18, number 32, number 21, at number 29, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 2. Libra, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 19, number 34, number 22, number 8, number 13, at number 10, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 3 at number 5.
Scorpio, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 19 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 40, number 30, number 11, number 9, at number 17, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Sagittarius, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 8 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 15, number 13, number 6, number 32, at number 29, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 1, number 5 at number 4. Capricorn, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 12 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 36, number 30, number 9, number 2, at number 15, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number 1, number 4 at number 3. Aquarius, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 19 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 16, number 31, number 22, number 29, number 36, at number 5, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number 1, number 6 at number 4.
Pisces, nasasabi mo pa ba sa iyong minamahal ang katagang I love you? Mahirap na ba pag matagal na kayong nagsasama, mas mainam na iyong masasabi ang mga ganoong salita dahil nagbibigay pa rin ng paglalim ng pag-iibigan, na magbibigay ng saya at kaligayahan. At sa two-digit number games ay number 11 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 30, number 16, number 13, number 27, at number 41, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 4, number 1 at number 5.